Sir.
Oh.
O, doon ka doon. Kunin ko lang.
Oh.
Ito na mo sir, pwede ka magkasamok sir kay
Oh.
O, isa lang, isa lang.
istorya naman sila sir.
O, isa lang mag-usap.
Oh. Oh.
Istorya naman sila.
Ala, sige, sige na, Nay.
Dili ka, dili ka.
Sige na, Nay. Oo, oh, oh.
Dili ka mo.
Dito, dito sa loob.
Dito lang tayo, mag-usap.
Kaya patudlo eh, ha.
Kinsa man dong?
Dili ka, dili ka. Ikaw, nag-video kung gusto mo.
Oh, mag-video tayo. Hmm. Good morning.
Tanggalan ka mo. Tanggalan ang armas mo dyan.
Ah, dili pwede. Sign of justice to.
Sabi ko, tanggalan mo ha, kasi wala akong armas.
Hindi nga, pwede. Ay, video day. Hindi pwede.
Tigil ka ha, isa ka pa.
Hindi pwede.
Lingkod.
Mag-usap tayo ng mabuti. Ako, si Datu Adlaw.
Pamati anay.
O, sige, sige, sige.
Nganong nagbutang ka ng mga tarpaulin doon? On what ground?
Paminaw. Ni amo sa ancestralan, o dili batas nga ako ha. Respeto ang atong kailangan. Ni atas ancestralan, gi-inform sila na mo comply sila sa legality under management sa Federal Tribal Government of the Philippines para sa ilang negosyo ug maingon man sa atong palupa, pwede sila mo padayon. Tulo ka inform gihatag sa ila, wa man nila i-receive.
Tigil ka.
Wa man nila respeto, gikataw-an man ta.
Mo yan, i-off mo. Para di tayo tayo problema kayo mag-istorya.
O di, di, di man pwede.
Kami ni Dato.
Oh.
Kami ni Dato. I-off mo. Para magkasinabot kami ni Dato ba?
Di hindi na, ato i-live na ato para kuan legal. O para legal.
Mo ha, sinabi ko na sa imo din.
Para legal.
Kihahon ta ka ng data privacy ah.
Para legal, sige na. O yan.
Kihahon ta ka.
Pag comply na sila ng free prior, pwede na sila mo negosyo. Pag pag comply na sila ng land, okay ba, tapusin muna ako.
Dato. Dato.
Pag comply ng kuan, ah, L O C, so pwede na sila mo sa ancestralan. Kaya niya mas ancestralan me. Right colonial sa ancestralan. Sundon tambatas inconsistent to Republic Act eight three seven one, I P R A Law of nineteen ninety-seven, Divine Customary Law, since time immemorial na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines. Yan lang. Batas ang sinusunod namin para sa kalinaw, kaangayan, panaghiusa.
Dato, tagwarningan kita ha.
Opo, opo. Oh.
Utang ina Dato.
Di wag mo kong murahin, hindi, hindi ako, ano, wala pang Republic of the Philippines.
Dato, ako, pamati. Eh, pamati anay ha.
Kami mga dato ng decision makers sa ancestralan.
Pamati ha. Kanus-a kami dili nagrespeto sa balaod niya? Nganong ang imo na balaod sa bang imo matuman?
Tapos naman ang fifty years.
Tanong ko,
Oo. Tapos na ang fifty years sa civil government.
kita, nag, nag-invo ka ng respeto sa kahustisya, ha?
Opo, opo. So ngayon,
You must know how to respect sa kamag-anak ng lain, ha?
wa, di ta mag-in-English. Dili ko kasabot og in English. Kay tribo ko. Bisaya ra ta.
Oh, Bisaya rata, batas sa batas. Inconsistent to Republic Act eight three seven ang I P R A Law of nineteen ninety-seven na supersede na repealed. Ang tanang batas sa civil government will only assist, protect, promote the right of indigenous cultural communities.
Di ka mo undang Nga na mo undang. Ha? Mao?
Rights namo. Rights namo.
Sige.
O rights namo. Magkaso kayo kung magkaso kayo. Yan lang. Kung sa legality, sundin natin. Dahil nandito kayo sa ancestral land, dapat mo comply kayo ng free prior sa rightful owners ancestral land na mag-operate kamo sa ancestral land. Kaya na-supersede, na-repeal ang batas sa civil government. Para sa kaangayan natong tanan. Pareho ra ka Pilipino. Respeto lang ang among gipangayo para sa kaangayan.
Eh, respeto lagi. Dili ka lagi nagre-respeto sa katungod ng ibang tao. Kung gusto mo mag-file ka sa korte, mao ba ang gusto mo?
Di mo gani na nag-istorya ta.
Eh, lagi nga nung namadla ka na wala kang court order.
Anong court order? Na-inform na sila, walay katungod ang korte. Executive, legislative, judiciary branches of government will only assist, protect, promote the rights of indigenous cultural communities, indigenous peoples.
Sabi mo, Pastor, dili tam, ah, dili, dato di ta mag-English English or you are ba, nag-violate ka sa kanato.
Sundin lang natin ang batas. Yan lang ang sa amin. Oo.
Dat, dato adyo ko paninang pan mo ha.
Ay, hindi. Batas tong atin. Batas.
Dato, naghangyo ako sa imo ba? Sa, eh, bilang hippie dire. Kung gusto mo ng peaceful na kwan.
Oo nga, kaya nga nag-usap tayo ng peaceful. Sundin natin ang batas.
Eh, nganong manggubot man ka dire?
Wala man ta magubot. Ang ato lang, respeto nato ang batas sa Dios.
Dato,
Batas sa Dios ang amo gidala.
murag sukwahi mo ng tagsulti mo.
Asa man ko dapit, sir, na sukuhe.
Ah, aware ka. Eh, nag-i-invoke ka ng ng katungod mo sa kabalaod, pati Ginoo tag-invoke mo, tapos dili ka magrespeto sa katungod ng ibang tao. Eh, eh, eh ani ba kita?
Hindi. Nagrespeto ako.
Ah, mao lagi dili na ingani na kalitan mo pag kanang na yan.
Nag-explain ako. Hindi lisod sabton. Kaya nga, ito diplomat, exemption sa any mandatorious authority sa government.
Buot mong ipasabutan ang diri padlakan mo kasi gusto mo.
Kung di mo comply.
Kasi gusto mo.
Kung dili mo comply, hindi ko gusto. Batas. Batas. Oh, nakalive yan, batas. Tibuok kalibutan yan. Sundin natin ang batas para sa kalinaw. Batas ng Diyos. Republic Act eight three seven one, April of nineteen ninety-seven.
Dato, magrespetuhan ta.
Oo nga, nagrespeto. Kaya nga nakipag-usap ako sa iyo.
Respeto. Tapos nagpahunong ka ng pulis, dili ka ngumuhunong.
Dili lagi pwede, walay jurisdiction ng pulis. Assist ra mo. Kay organisasyon ra mo. Assist mo sa matuod nga panggobyerno. Federal Tribal Government of the Philippines.
Ah, anong pangalan mo dato?
Datu Adlaw.
Pang complete mo.
seventy-two spiritual advisor.
Patanaw ng I D mo.
Hmm, basahin mo.
Patanaw.
Hmm.
Ano ang pangalan mo?
Yan. Hmm. Videohan mo yan.
Para i-check ko dun sa kwan.
O, sige.
Para may problema.
Hmm.
Anong complete nimo?
Nadia.
Para mag-check ako dun sa I P.
Hmm.
Asa dire?
Hmm.
Kinsa man lagi na, aman lagi gindapit.
Ah, gani oh.
Asa lagi diyan dapit ang pangalan? Ang pangalan niya diri day.
Na, oh.
Ngayan niya ba nakasabot ka sa pangalan dili?
Na. Huwag kang ganyan, sir.
Ama lagi ang pangalan.
Sabi mo, respetuhan tayo.
Asa asa lagi ang pangalan mo diyan?
Yan nga. Videohan mo.
Eh, eh nga ni mag-abot ka sa N C I P sa sunod. Covered ka ng N C I P?
Di, magkaso na lang kayo.
Ang pangutana ko, baga ni pang pangutana ko, covered ka ng N C I P.
Oo. Ang N C I P, wala katungod mo recognize sa among tribo. Under ang N C I P sa Federal Tribal Government of the Philippines. Kay wala pang Republic of the Philippines na ana ang balaod sa Dios, Divine Customary Law since time immemorial. Na hibutang ang N C I P mag-assist, protect sa Bangtres, Surigao City.
Taga taga sa mo dato, taga sa kamo. Hangtod ang mag magkan sa mag-ingani.
Ha?
Hangtod ka sa mag-ingani tabo.
Hantod nga mosunod sa legality. Mintras dili mosunod sa legality, magpadayon ang trabaho sa government sa Dios.
Mao?
Practice by the tribe since time immemorial.
Eh, ikaw dai, anong pangalan mo? Pag ikaw ang pangalan.
Mm. Kana. Para malaman nyo, magkaso kayo. Magkaso kayo para malaman nyo.
Ah, lagi. Pakuha ka na ko dato ng kan ng mga pangalan nila. Okay ra?
Okay ra. O nga dong, di man okay na. Kalinaw man ang ako, di man nato kuan, di ba?
Pakuha ko na ang mga pangalan dato.
Dong? Oh.
Ama nang balay mo dato?
Sabang Tres.
Sa Bangtres?
Mm, Barangay singko. Nasa Federal Tribal Government mismo, opisina.
Dili na gid ka mo maistorya ng peaceful eh.
Peaceful nga itong pag-usapan natin.
Eh, otrong ko ra ba?
Unsa man?
Eh, dili ka makakuan diri na peaceful diri sa Surigao.
Peaceful ang katuyuan nato para sa kalinaw nga sundon nato ang batas. Kaya kung dili masunod ang batas, maggubot man gyud. Pero kung sunod ang batas, kalinaw. Magkayo sa tang Pilipino, may kabaguhan ang Pilipinas. Oo, kung masunod ang batas sa Dios.
Kuha ang pangalan nila.
Kay ang Dios ngani, o di ba? Ang Dios ngani mo'y naghatag sa atong kinabuhi.
Sina aja to kandidato ng pangalan. Pareho ta may Ginoo. Para isra man siguro ang Ginoo.
Oo nga. Ya, yun ang ibig kong sabihin. Batas tayo sa batas.
Adyo na to dato magkuan sa sunod.
O sige. Salamat.
Tagpanan ko kamo ba? Naki, nag, naghangyo ako sa inyo.
Sundin natin ang batas.
Adyo gid magkagub mag yung nga himo ng kagubot diri sa Surigao.
Hindi lang kagubot, comply lang ta sa legality.
Eh, dili pastor lagi, adil lagi dato.
Ha? Comply lang ta sa legality para sa kalinaw. Kay kung dili mo comply sa legality, magubot yun. So kin, since kinsa ang galit sa bayan, galit sa kapayapaan. Ngano mag-away-away naman ta, bisag kanangandoy tag kalinaw. Ayun na nung ni mag-away. Sundon ta ang sa legality, respeto ang ato. Mao na among gipangayo. Kay mi respeto mi, nagsunod mi sa civil government fifty years. Pagkatapos karon amo na sa ubang panahon divine customary law, respetuhon mi, sundon ta. Muna mag-assist ang civil government. Wala pang Republic of the Philippines, kami mga dato na ang decision makers ancestralan. Pagbutang sa Republic of the Philippines, diha na mag-assist ang any branches of civil government. Will only assist, promote, protect.
The right of indigenous cultural communities, indigenous peoples. God is justice. Ang matuod nga Dios, hustisya. Kung walay hustisya, walay kalinaw. Hmm. Need na mo, sir, need na mo mag-video me. Need na mo mag-video. Para mahibawan sa tibuok kalibutan.
Anong pangalan mo?
Oh.
Eh, kuha nga ang pangalan niya.
Yan lang.
Ako na ang pangalan. Ako na ang pangalan mo. Maurang hangyo sa inyo.
Hmm.
Kuha na ang pangalan nila.
Para malinaw ta ani, magkahiusa ta.
Ay, di na ito maganda. Dato. Kuha ko ang pangalan. Kuha na ang pangalan nila. Pati kayo nag-video.
Ano, tapos na brother tayo, sir? May trabaho pa kami.
Ano mapasing?
Magpadlak pa dito sa Bonifacio. Naa pa mi padlakan kay wala mo comply sa pre-prayo. Mamadlak pa mi.
Pwede stop anita dato.
Ha?
Stop anita. Please ba?
Mo stop lagi ta kung mosunod ta sa balaod sa Dios.
Pwede, pwede ba mati ka sa ako? Nagangyo ko sa imo. Stop ba?
So tapos na tayo.
Eh, undang yan ang kanyo pa.
Resolbahon sa nato. Sundon ta ang batas nga.
Ay, dili, dili ako magkakanyan dato. At lagi ta sa korte kung gusto ko.
Adi, oh, sabi ko nga magkaso kayo.
Ay, lagi. Ay, stop. While di pa na pa nang resolve sa kaso pa na anita.
So tapos na tayo.
Naghangyo na ko sa imo diyo pagpadlag.
Okay, so tapos na tayo. Respeto, respetuhon ta kaw.
Sabagay na yung pangat.
O magpadlak man mi karon. So respetuhon ta kaw, dili mi magpadlak kay ikaw ang nag pero mangayo mi oh, mangayo mi og legal.
Adyo pagpadlag. Naghangyo lamang sa imo. Tay kami ani mag-istorya ni dato kira. Mag-istorya ni kami ni dato. Mag-istorya ni kami ni dato.
Oh, okay ra na makabidyo. Ayaw, ayaw.
Di kami ada to ani.
Need na mo. Wa po na makalive ta kay para tibuok kalibutan dili nato matago ang kamatuoran. Ibutyag tang kamatuoran para sa kalinaw ug panaghiusa.
Ayan ay ayan ay dato pagkan. Ayan ay pagpadlag.
Oh, sige, respetuhon ka nako.
Ayan ay.
Oh.
Mag-istorya na.
So, tapos na.
Ha?
Di namin magpadlak. So, respetuhon ta ka. Mobalik mi sa opisina.
Naghangyo ako.
Mo report mi dito nga ikaw nag-ingon. Tagay ko sa imong pangalan. Tagay ko sa imong pangalan kay ikaw may nagharang nako.
Kani.
It, dong, palihog, pangalan ni Hipe.
Yatan.
Hmm.
Ayo pagkan. Bigang niya ko sa imo.
Amo nga ni, muunong kami.
Ha? Okay ra?
Respetuhon ta kaw. Okay na ato respetuhay man.
Sige.
Oh.
Sili sa dahil magpang-abot sa dili maubasa.
Adili man ta maabot diya di man pakig-away atong katuyuan. Kalinaw man.
Hangyo ko ra.
Batas, sundon na natong batas, no? O natay korte, magkaso kayo.
Hmm.
O yan lang.
Hangyo ra ta.
Oo. Basta unsay legality sundon nato para sa kalinaw.
So pananay ta.
Di ba? Oh, salamat. God is justice.
Ayan ito magkan.
Yan lang.
Ayaw ko butang ibang tao kasi kaluoy sa.
Oo nga, respetuhon ka na nako.
Ata niya. So diyan ko ni ang mga tao diyan kasi kaluoy sa.
Di ba na na-inform naman di mo, sir? Wa ni di ba sa ang information, endorsement letter na inyo, sa inyo?
Sabi ko, nag nagsabot naman ta, naghangyo ko sa imo dato. Ayun na tao sa mga istorya. Diyan ko niya ang mga tao.
Oo nga. Basta sundin natin ang batas ngayon, respetuhin kita. O hindi, hindi na kami tumuloy doon.
Ayo pag ayan pag
Oh, sige. Pero,
para di na ta magkakan.
hindi, wag tayo mag-isip ng magulo pa tayo. Hindi kaguluhan ng ano natin ito, sadya natin. Para nga sa pagkakaisa. So, sundon nato unsay legal para malinaw ta, magkayusa ta.
Ayo lagi magkan.
Kay kung dili masunod ang legal, magkagubot man gyud, tibuok kalibutan. ninety-five percent versus five percent. Ang tribo, ninety-five percent. Ang dato, five percent lang. Kung mga naog ang tribo, tanan. Asay lugar nato sa ancestralan, ngani man ta sa ancestralan.
Okay na tayo.
So, okay na.
Ayo na magkan ha.
Ah, sige, respetuhon ta ka. Salamat. Good morning.
Ayaw magkan.
Oh.
Nagang ko sa para wala ta.
Oh, ala.
Babalik ang mga tao. Ayaw magkuhan dyan.
Hmm. Basta pag-inform kami, okay na. Dai.
Ayaw magkan.
Usa dayo. Itago diya kay tanaw nato dito. Salamat sa inyo dong. Ha? God is justice. Hmm.
Ayaw na magkan ha.
Oh, kalinaw ang atong katuyuan. Sa man ay ay.
Ayaw lagi pagkan dyan. Ayaw magkagubot.
Oo nga, tapos na nga ayon.
Nahinay lagi. Ayaw lagi magkan.
Oo nga. Kaya nga nirerespeto kita dahil hippie ka. Ama ka ng batas.
Kung gusto mo ka sa adto ka sa sige.
Oh, ano lang, ganyan lang ha.
Ayaw na magkan.
Oh, sige.
Para wala kang ha?
Oh, sige na, sige na.
Kanin tropa mo.
Tara, balik ta, balik.
Kaya pa na yan, ayaw magkan.
Balik.
Ayun, wala mo na.
Ay, hindi naman sila, sir.
Kana. Okay, kili dai.
Isap na dato ha.
Ha?
Stop na.
O stop na mga operation diri.
Ay, di na magbalik.
Oh.
Tama talaga nito.